Ate, magkano ka ba, ma? Magka?
Baka.
Maganda.
Maganda ang tainga, mahaba. Pangit lang ang may hawak. <laughs>
Pinadadala na, pwede utang. O, pwede pala utang. Wow, ito, napakaganda. Wala tayo nga palang, presyong-presyo na. Magkano yan, sir? Eh, ito, dalawang bakang ito. Yan. Mukhang matapang. Magkano yan, sir, sa?
Ah.
Magkano bigay sa inyo?
Aray.
Ah.
Hindi ko pa alam ang price eh.
Ay, hindi pa.
Tinatrato pa.
Ah, tinatrato ito. Tinatrato nila pa itong presyo, aring ang dalawang bakang ito. Oh, wow, twenty mil. Iyan, oh, twenty thousand. Kapag may twenty thousand na kayo, may baka na kayo. Ito. Babae, pwede gawing inahin to, Tagalogin. Ayan. twenty thousand. Ayan. Tagalog. twenty thousand. Lagay, sir. Oh. Ay. Ay. Grabe, pag sumagad tong bakang ito, mga ganito, nakakatakot. Sa bigat nito, tapos maapakan ka. Wow. Mukhang matsapang. Magkano yan, sir?
sixty-five.
sixty-five thousand.
Boss, lalapat ang presyo.
Wala pa tong presyo. sixty-five thousand. Eto si sir, may, may hila-hila. Sir, nabili na? Magkano?
sixty-four mo.
sixty-four thousand. Malaking baka na.
Ay, pangkamot, tabitan, cutter.
Ayan, ayaw pa si mama. sixty-four thousand, mistisuhin. Ayaw si mama.
Ay, pangkamot, tabitan, cutter.
Itong baka na ito ay mag-ina. Ayan, oh, nabili na yata. Tatanungin natin kung. Oh, kita-kita naman mag-ina yan. Ayan.
Pambalik taraw.
Ang baligata.
Go.
Sir, magkano ba pagkabili?
Oo. Seven.
Up, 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 up!
Oh, oh, oh. Seven. Ay, sixty-seven.
sixty-seven thousand. Mag-ina na po, no?
sixty-seven thousand mag-ina, mura oh. Mag ganda tiyaong, dadalhin tiyaong.
Ang dalay chow.
Ito guys, maganda. sixty-seven thousand na bili na. Ito yung barako, ang kanyang ah tawag din, ang kanyang bisero ay ito naman malahi.
Walang bariya. Walang bariya.
Tingnan niyo yung tayo, ang mukha. So, sa mukha niyo malalaman kung talagang malahi yung isang baka. Ayan. Malahi ito. sixty-seven thousand mag-ina na. Ito naman, kalabaw ang hawak. Ayun, napakaraming kalabaw.
Kaya mo kayo nito, Chinta. Magkano ba yan?
Ate, magkano kalabaw, ma? Magka? Nabili na? Magkano? one hundred, apat? Oh, ba, one hundred eighty-four apat. Kalabaw. Ayan, oh. Yung ito at saka itong tatlo, one hundred eighty-four thousand. Nabili na. Ayan, nakawala. Ayan. <laughs> Nakalawa ang, nakawala ang kalabaw. Ayan.
Ya, yun na, hilahin mo na.
<laughs> Iwi ko na. Iwi ko na. <laughs> Iwi ko na daw. Ayan, mga ano, mga Tagalogin na kalabaw. Native. Yan. one hundred eighty-four. Apat na. Ayan si Sir Larry. Sir, magkano yung hawak mo?
forty-five ho.
forty-five thousand. Malaki yung baka na.
Babawasan pa ho lang konti pa.
May bawas pa sa forty-five thousand. Ayun. Yung baka niya ay, may lahi na yan, sir. Si Mistiso, ano? Mistiso.
Mistake po.
Mistiso.
forty-five yan, manong kan.
forty-five thousand. Mistisohin ang baka niya.
Kahit nyo batakain, imburno yan sa pagkabata.
Ay, ano kayo butot yung mga butot na hindi. Igulat tayo.
Itong baka, mestizohin din. Ito to. Ayan. May lahi na siya, pero hindi siya puro. Magkano yan, sir?
May pagitan doon isang libo.
Ah, one thousand ang pagitan. Ayan. Naghanap si sir na mabibili. Ah, kanino pa ito nagtatrato ng mga ah, baka, alagain.
Bakit na tama?
Ayan.
Bibigay ko ng forty-six five. forty-six five. May bawas.
forty-six thousand five hundred. May bawas pa.
forty-six five. Eto guys, ito mga nakatali dito. Tignan mo yung mga mukha. Mga bakang ito ay mga mistisuhin. May lahi na. Ay, galit sa akin. <laughs> Huwag ka naman magalit. Kinukuha na kitang video eh. Ayan. Oh. Ayan, nasa forty thousand mahigit ang presyohan ng mga tortehan na ito. Ah, uh, mga ano siya, mga upgraded, mga ano na siya. Mistisuhin, yan. Nasa fortyhan. forty thousand bawat isa. Ito, maganda rin to. Oh. Ah, upgraded na siya, may lahi na siya. Malawak ang tainga niya, nasa fortyhan. Ayan. So ito, nabili na forty-two thousand. forty-two. Tsaka ito yung forty-three. Ah, medyo malaki-laki yung isa. Ayan, marami pa. Ito mga mistisuhin din. Medyo may tikatag, may lahing Tagalog. Hala, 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 hala. Hala, hala, hala. Ayun, nagwawala na. Ayan. Malahi ang baka nito, ito. Malupit. Magkano yun, sir? fifty-five ang isa, oh. Malaki. Mataba siya, oh. Hindi naman siya katangkaran, pero malaki ang katawan, mataba. Ayan, ang isa. Ayan. fifty-five ang isa. Ayan. Ito ay upgraded na. Magkano ito, baka ma? Magkano? forty-five. Eh, Mistis, Mistis, Mistiso. Mga, ito mga mistiso yung baka. forty-five thousand. Mga mistiso, mistisohen na basa, baka. Mga mistiso ito. Nabubulol na si host. Ayan. Mistisong baka, forty-five thousand. Malalaki na. May lahi na rin to.
Medyo mataba. Malaki na siya. Ito, magkano kaya ito? Mga mistisong baka rin ito. Ayan. Eh, magkano baka mo? thirty-five. Patong sa thirty-five thousand. Ayan, patong sa thirty-five thousand. Ayan, mga baka niya. Mga mistisuhing baka. May lahi na siya. Hindi siya puro.
Yung magagawa.
Ah, si Biyernes daw, babalik si sir. Babalik naman daw si Biyernes. Babalik naman daw si Biyernes. Bibili daw.
Pinadadala na nga.
Oh.
Para magkano lang.
Pinadadala na, pwede utang. Oh, pwede pala utang. Oh. Sa tumal ng bentahan, pwede utang. Ayan.
Say, aray napakaganda ng baka.
Ayan, oh. Napakaraming baka.
Ito talagang napakakisig.
Hop, hop.
Yan, napakakisig din ng baka dyan.
Manunuhulog.
Yan, napakakisig din ng baka na.
Dala ka na ba? Kami na kayo na dapat na kami. Kumagit kwarta siguro ninyo kung
forty-five thousand. Are. forty-five thousand. Mistiso, mistiso na siya. Ilahi na rin. Eh, pero hindi siya puro.
Ah, may kasama ng panggataw.
<laughs>
Dalang panggataw.
forty, forty-seven thousand five hundred. Oh, may kasama pang gatong sa paa. Mahaba. Payat lang. Ayan. Mahabang payat.
forty-seven pa, yan pa ya.
Mabawasan ka din kakasundo.
Malapit-lapit lang sa atin.
So ito guys, magandang presyo, forty-seven thousand five hundred. Matangkad na baka na ito, ayan oh. Ayan. May lahi na rin siya. Medyo payat siya, pero mahaba ang katawan. Maganda na ang presyo niya sa forty-seven thousand five hundred. Yung forty-seven thousand five hundred ay natatawaran pa yan. Ayun, nagkabilihan na yata.
Binigay lang thirty-six na.
thirty-six? Abay, abay mura.
May bayad lang.
Malaki, thirty-six thousand nakuha.
Lugi pa ho kami ng four five.
Ah, lugi pa ng four five. Nagpakalugi na si sir para makabenta. So, ayun, ibibigay na doon ng mura. Ay, ayaw pumayag kasi mamumura ng may-ari. <laughs> Ay, iba, nagpapakalugi lang kasi nga, ano, ah, kailangan na i-dispose yung baka. Kasi pag namayat pa, di lalo na lugi. Ito, may lahi ito. Kaya lang, putol ang tainga. Ayan, magandang mukha. Ayan. Payat. Ay, iba mga baka may payat na kasi wala na nga makain. Yung maliit na ito. Sir, magkano yung presyo ng baka mo, sir?
thirty-five.
thirty-five. Opo, malaki ito. thirty-five lang. Ang ganda ng mukha.
Quality.
Quality. Payat lang siya. Pero maganda. thirty-five thousand, oh. Oh, maganda. May puto lang yung tainga. Ayan. Wow, ito, napakaganda. Wala tainga pa lang. Presyong-presyo na. Magkano yan, sir? fifty-eight thousand. Ang binayaran mo yung tainga. Kalapad. fifty-eight thousand.
Dalaw.
Matalaw. Yun mo naman ang itsura niya, oh. Napaka-pogi. Oh. Payat lang siya. Ayan. Yun na, payat siya. Yun ito mga bakang patabain. Ayan. Gandang klase. At saka kita mo malaki talaga siya. Ang paa niya malaki. Maganda ang mukha. Malapad ang tainga. Ayan. Quality ng baka. Ayan. Ito, magandang baka. Malahi rin to. Tingnan niyo yung katawan niya. At tingnan mo yung mukha. Ayan, yan ang mukha ng baka malahi. Magandang mukha. Ayan.
Maganda ang baka.
Magandang baka.
Pangit lang may hawak.
Bakit ba may hawak? <laughs> Ayan. Ayan, maganda. Magkano yan, sir? Bago yan, ah. Bago yung hawak mo. Magkano yan?
sixty-two.
sixty-two thousand.
Loko na.
<laughs> Ay, ang ganda ng baka yung hawak ngayon, no? Ang ganda ng kulay ng tenga.
Pag limang buwan na may wala tayong mabibili.
Malahi.
Ah.
Ang ganda ng pigi.